Bada big boy. Hello, yung yung.
Kumain. Ano tayo pinagkuha ng pinya, tayo pinagkakain ng pinya. Natin ko babalatan. Gagawin ko kayo doon mga kuya.
Bayan!
Hindi,
Ba.
Tamis ito eh.
Ayan.
Ba't ka na yan? Ba't ka na yan?
Ang ganun lang yan. Kaya ako nagganti. Ah.
Tulog mo ko ako. Hello. Lupa eh. Lupa eh.
Yeah.
Ano po tayo na pong si si si
Papa.
Slice.
Papa, kayo sampol.
ito ah, slice. Wala ganyan kalilit. Sa subuhan eh.
Papa. Papa. Ambo. Ay, sampol. Wow, kasarap. Sabi naman dito yung pakwan. Masarap. Para sa katad. Ay, katad isa. Ay, katad ah. Ah! Ay, meron pa. Ang sa atin iyan. Hindi, abo.
Sa akin ko mga
Ay. Diyos sa iyo.
Ito yung pengi lang sa akin ni Kuya Emil.
Diyos sa iyo. Di mayroon dalawa. Malaman. Sinay asin lang. Ano asin?
Basta.
Manakulo.
Kain po tayo ng pinya.
Kain po tayo.
Mm.
Matamis eh.
Ano po tayo?
Ay, mga ah. Ay, po sa atin na. Ano pa? Hmm.
Nagtutulo ate.
Hmm. Hmm. Hmm.
Mm.
Hmm. Hmm.
Mama ito matigas.
Hmm. Ito mo ah.
Huwag kayo na matigas.
Uh, dito lang ah. Huwag lalagay sasama dito ah. Yan nasa baba.
Kaya lang pa.
Hmm. Ano mo din masarap.
<coughs> Ah, matigas din.
Ano?
Si Dustin.
Ano na yung matigas?
Ay, kinakalay asin ni Dustin. Matulo.
Yung matigas yung ibukid. Ang masarap naman. Matamis. Hmm. Hmm. Ito na po sa ay.
Ano nga?
Hmm.
Teka mo.
Dito mo tatapat ha. At baka ano ah. Sarap pa ng tamis.
Lang sa iyo.
Tita, lagyan mo po ng, ng isa pang asin, masarapan po.
Ay, hay. Ito nga na niya asin.
Tama na ang asin at ano ah.
Wala naman.
Baka magkasakit na.
Mabuto sa iyata. Mabuto.
Wala si mama namin dyan.
Nilalamig.
Nagaya ko sa kwento dyan eh. Ano?
Siguro kapapaligo kasi nilalamig.
Ba? Alam, kinapakainit nga.
Hmm.
Sino nagbalik ko sa'yo?
Eh, Lola ko.
Lola mo.
At yan po, ako, pinagla ako po pinaglalaban ni Ate Ini. So, ako po nagwawashing. At sila po ay nasa ospital pa. Hindi pa po sila nalabas. Si Teo.
Mga ilang araw pa kaya sila doon?
Hindi ko lang alam.
Kahapon lang sila doon, ano eh.
Oo, basta sabi, sabi lang po makbo yung naglaba.
Hmm. Ano na sila lahat ngayon?
Ayun, na, nadala si Ate Ini at saka si si Milito at saka si Balo.
Ano? Baka malalabas na mamayang hapon.
Kuya Emil naman nasa Paris da.
Hmm. Madami ka palang nilalaban. Okay.
Pero kailangan naman. Ano.
Ang dami din ito. Ikaw ba nakapag-hanger na?
Oo, oo.
Ay, ito na lang sasaklang mo.
Oo.
Hmm. Ano, patagal naman pala yan.
Dito ganun pa eh. Ano pa ito nakapakal na. Ay, ito ay matatapos na ito, apat na. Four na.
Ah, sige, sige, sige. Dali lang. Ah, dito naman ako kato ka dito sa may gray na pinto. Sige, sige. Hmm? Hotel.
Ilan ba? Ah, dito rin?
Doon.
Dito sa kidney. Sa saan sa mga inauna?
Caloocan.
Sa kayo naroon? North? South?
Bagong Silang.
Hmm. Kalapit lang tayo. De La Costa lang ako.
Doon ako sa Bagong Silang.
Okay naman po may paper din.
Tayo natin na pag ano tayo, Rocky. Ba't kayo nagpunta ngayon? Walang lumalabas?
Wala nga, hindi nga nag-drain. Tapos, nung nagpasok din siya, wala din pumapasok.
Oh. Alright.
Nag, ano na.
Re, ah.
Ayun po, ah, magandang tanghali po. Ako po ay nagpapasalamat sa nagbigay sa akin ng tulong na napakalaking tulong po sa akin.
Pampa-check up.
Yung uh, bigay niyong pera ay nakabili po ako ng gamot. Ah, kahit po kan, nakumpleto ko po yung mga gamot ko. Hindi ko na po ito bubuksan dahil narito po yung binili kong gamot.
Okay.
Tapos po, ah, nakaluwas din po ako ng ano, sa Manila. At ako po ay nagpaturok ng I V iron. Yun po ang pinakamahalaga sa nagda-dialysis. Yun po, may turok ka ng I V iron dahil po yun, yun po ang pampataas ng hemoglobin. Wala po ako nagamit na pamasahe, pangkain ko. Ah, uh, pong nagpapasalamat po ako sa inyo. Sobrang laki pong tulong ang bigay niyo sa akin.
Sa lahat ng
Sa lahat po na nagbigay ng sponsor, thank you po. Salamat po. Hindi ko na po kayo isa-isahin dahil madami po kayo. At may natira pa pong ano, ah, tatlong libo na nung ako lumabas ng siyete, ay may natira pa po akong tatlong libo. Gagamitin ko po ngayong fifteen. Luwas pa po ako ng fifteen, tapos po ah, twenty-two. Tatlong beses pa ako naluwas sa isang buwan. Dahil nga po ako ay chinecheck ang ang hemoglobin dahil sobrang baba po. Yun po ay delikado sa nagda-dialysis yung sobrang baba ng hemoglobin. Baka po ay masalinan ng dugo pag ito ay sobrang baba ang inyong hemoglobin. Kaya po, ah, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa inyo. Thank you po.